Nakakita ka na ba ng cactus na sa tuktok ng korona nito ay tumutubo ang maliliit na pulang bunga na parang sili? Ang halamang ito ay tinatawag na Melocactus amoenus. Katutubo ito sa Mexico at kabilang sa pamilya ng cactus. Ang kakaiba sa halamang ito ay ang kamangha-manghang kakayahan nitong mabuhay kahit sa tagtuyot. May tumutubong parang mabuhok na takip sa tuktok nito at dito nabubuo ang mga buto. Ang mga pulang bunga nito ay kahawig ng sili at may matamis at kaaya-ayang lasa. Marami sa mga bunga ng cactus ay hindi lang nakakain, kundi may taglay ding mga katangiang panggamot. Ang pinakakaraniwang bunga ng cactus ay matamis at maalat-alat, kaya't paborito ito bilang merienda. Pero mag-ingat dahil ang mga bungang ito ay may maliliit at matatalim na tinik at kung hahawakan ng walang proteksyon, maaaring magasgas ang iyong kamay at maging masakit. Siguraduhing maingat sa paghawak para hindi matinik. May benepisyo rin sa kalusugan ang mga bunga ng cactus. Halimbawa, ang prickly pear na bunga ng cactus ay ginagamit sa tradisyonal na medisina para gamutin ang pamamaga at mga suliranin sa tiyan. Kaya habang tinatamasa mo ang tamis ng bunga ng cactus, nakikinabang ka rin sa likas na lunas ng kalikasan. Kapag nakita mo ang mga bungang ito, hawakan ito ng maingat at namnamin ang masarap at nakagagamot na taglay nito. Tunay ngang ang bunga ng cactus ay nakatagong hiyas ng kalikasan. Narito ang isang halaman na mukhang patay na sa loob ng mahigit 100 taon. Pero anong mangyayari kung ang pangalan nito ay nagpapahiwatig na hindi pa ito tuluyang patay? Ito ang resurrection plant o halaman ng muling pagkabuhay. Ang kahanga-hangang halamang ito ay tila walang buhay, pero kapag inihip ng hangin, nagsisimula itong gumulong sa buhangin na parang may sariling lakas. Kahit matagal nang natutulog, ang hangaring mabuhay ay nananatiling aktibo. Habang gumugulong ito sa disyerto, para bang naghahanap ito ng tubig, at kahit maliit na bara ng tubig ay maaaring magpanumbalik ng buhay dito. Kapag nasipsip na nito ang tubig, unti-unting bumubuka ang mga tuyot nitong sanga bilang hudyat ng kanyang muling pagsilang. Kapag muling nabuhay, iisa lang ang layunin nito, ang magparami. Ang ulan, ang huling milagro na dumadaloy sa kanyang mga sanga bago ito muling matuyo. Ang ulan ang nagtutulak sa mga buto ng halaman na mahulog sa lupa kung saan mananatili ang mga ito nang hindi tumutubo sa loob ng maraming taon. Kapag dumating ang tamang panahon, ang mga butong ito ay sisibol sa lupa at magsisimula ng panibagong buhay. Sa loob lamang ng ilang linggo, ang bagong henerasyong ito ay dumadaan sa buong siklo ng pamumulaklak, pagbubunga, pagkalanta at pagkamatay.
Sa kabutihang palad, ang mga buto ay ligtas na naiiwan, naghihintay ng susunod na pagkakataong tumubo at ipagpatuloy ang ikot ng buhay.